At nagbabalik ko ang inyong lingkod, Carlo Mendez T V, at ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay tungkol ho sa pagkuha ng isang condominium unit. Ayan. So ano-ano ho ba yung mga ano mga dapat gawin kapag ikaw ay kukuha ng isang condo, condo unit? Ano ano yung mga ipe-prepare mo? Ano yung mga dapat mong alamin? Ayan. Um, unang-una, uh, bago ka mag-decide na kumuha ng isang con- condo unit, eh dapat uh, financially stable ka. Kasi nga, dahil uh, mostly talaga, pag kukuha ka ng isang condominium unit, eh, ito ay nilo-loan sa bangko, kabayan, no? So, uh, if i-finance ito ng bangko, so, pag nag-loan ka, eh, syempre, maraming requirements na imi-meet mo doon sa bangko para maaprubahan yung loan mo. Ayan. So, kung ilang years to pay yan, so dapat uh, financially stable ka. And, um, kagaya namin, eto, hindi naman sa akin to condominium eh. Ah, kay ate ito, sa sister ko, na naka-based sa U S A, doon siya nakatira. Ayan. Ngayon, uh, isa ito sa kanilang property, no, na iniipon para pag nag-retire sila sa kanilang work, eh, may mga property silang na, ano, na put up. Ayan. So, eto. Etong halaga ng unit namin, kasi one bedroom ito, uh, one bedroom condo unit, uh, nasa five million. So, alam ko may discount si ate dito eh. Nag-discount siya ng, uh, hindi ko alam kung two hundred thousand. Kung two hundred thousand ang discount sa kanya. Pero kasi, pag kumuha ka ng condominium, kasi may mga down yan eh. Kagaya si ate, nag-down siya ng two hundred thousand pesos cash. Tapos, uh, ano pa ba yung ginawa niya? May mga, ang dami niyang mga binayaran. Like, um, insurance. Kasi may tinatawag tayong M R I, kabayan, no, pag naglo-loan ka. Ayun, maliban kasi sa ano, sa pag naaprubahan ka na halimbawa sa condo unit mo na kinuha, na niloan sa bangko. So, kagaya dito sa amin, example na lang para hindi tayo mag, ano, lumayo. Ang monthly amortization namin dito is nasa forty thousand pesos, guys, no? So, amortization lang yon. Meron pa hong, um, M R I. Ang M R I naman na yan, eh, every year. Ang M R I yan yung, uh, Mortgage uh, Redemption Insurance. So, required ho yan ng bangko kapag ka nagpapa-finance ka, kapag nag-loan ka ng isang ganito. Mga housing loan, uh, kung ano-ano pang mga loan dyan, uh, automatic yan, kailangan may kasamang M R I. You know? Uh, Mortgage Redemption Insurance. Kasi nga, ang purpose ng M R I, kabayan, In case na magkaroon ng disability yung ano, yung uh, may-ari, yung nag-loan, or halimbawa, uh, accidentally namatay siya. So, gagamitin ngayon tong M R I, yung insurance niya, mapo-fully paid siya kung magkano la, kung magkano na lang ho ang remaining na na amount na, kasi syempre ongoing yung hulog niya, di ba? So accidentally nagkaroon siya ng disability sa kanyang uh, pagkatao, pangangatawan, and or namatay siya. Kung magkano natitirang amount doon sa hinuhulog-hulugan niya monthly amortization, i-cover ho yan ng M R I, ng insurance. So fully paid ka na automatic niyan. Ayan, yun ang uh, uh, kagandahan ng M R I. So, dito sa amin ang M R I niya is nasa halos thirty thousand. Pero once a year na yon, every year na yon. Halimbawa, last year nagbayad kami, nitong year magbabayad kami. Hanggang sa twenty twenty-four na naman siya. Ayan. Pero ang monthly amortization is uh, continuous dapat yon. Uh, walang paltos na pagbayad mo. Ayan. Ano pa ba yung ano, isa sa alang-alang mo kapag kumuha ka ng ano? Hindi sinasabi ng mga ahente kabayan na may mga hidden charges pa ito. Okay. Kapag ka, depende kung may mga ibang napaka-honest na ahente na magsasabi sa atin na maliban sa monthly amortization mo, eh, maano ka na, may, may mga monthly dues pa yan. So, I, I don't think so na sasabihin nila yan. Sa tingin ko hindi nila sasabihin kasi ma-overwhelmed yung kliyente nila. Iisipin agad ng client nila na, ay, ang dami ko palang babayaran. Uh, so, ang the best uh, thing na sasabihin ng ahente niyan is yung about sa amortization lang, na ito ang benefit niyan pag, kapag, kapag ka may unit ka, kasi pwede mo namang ibenta or parentahan. Yun lang, uh, yung parang heaven, sa, sa, parang sa langit ka titira pagka sila ay nag-o-offer. <laughs> Ganon. Ayan. Pero pagka once na tumira ka na sa isang uh, condo unit, doon mo ho malalaman na marami hong mga charges yan, maraming mga babayaran pa, maliban doon sa hinuhulugan mo sa monthly na amortization. Kagaya ng monthly dues, yung sa Homeowners Association ng mga dues na yan. Ano-ano ba yung monthly dues na yan? Yan yung uh, monthly na binabayaran ng unit owners dito sa admin, no? Uh, binabayaran mo sa admin sa uh, Property Management Office, no, sa P M O. Ang inclusive dyan, ang, ang pinagkukunan kasi ng monthly dues na yan, yan yung sa mga beautification, sa security, sa mga security guard, sa housekeeping, yung mga kumukuha ng basura, naglilinis ng hallway dyan, mga nagwawalis sa baba, and then sa uh, mga nagkaka-, lahat, nakikita mo, nagkakat ng mga grass dyan, naglilinis ng swimming pool, lahat, in short, sa mga maintenance.
and other uh, facilities dito na ginagamit ng mga unit owners, no? So, dyan na pupunta ho ang mga uh, monthly dues. Kasi ang isang condominium, kabayan, is common area yan. Mantakin mo isang, halimbawa ito sa amin, isang tower ito, eh, ilang condominium unit ito lahat? Dito lang sa tower namin na, kasi may walong tower ho itong Century Condominium, kabayan eh. So dito lang sa tower namin, eh, ilang unit na ito. So iba-ibang may-ari. This is a common area. Common building. Lahat dito may-ari. Nagigets ninyo, kabayan? So, the moment, oh, wag ninyong kakalimutan na doon sa hindi ho nakakaalam, the moment na kumuha kayo ng isang condominium unit, automatic ho, isa kayo sa magiging part kayo ng condominium corporation. What is condominium corporation? Condominium corporation ho, yan ho ang um, samahan ng mga may-ari, korporasyon ng mga lahat ng mga may- may-ari ng condominium unit, wherein, halimbawa, dumating na yung time na uh, mga fifty years, sabihin natin, or ano, na hindi na siya obsolete. Ano yung obsolete? Yung hindi na pwedeng livable ang isang building, no? So, imi-meeting kayo niyan ng developer. Okay, imi-meeting kayo, hindi basta-basta magbebenta ang developer, hindi basta-basta i-demolish ito ng developer na hindi imi-meeting ang mga unit owners. Yan ho ang uh, magiging pangyayari diyan kasi part kayo ng condominium corporation na tinatawag. Ngayon, imi-meeting nila kayo kung pag-uusapan ninyo kung ano ba, i-re-renovate ba natin ito, itutuloy pa natin ito, or ibebenta na lang. Kapag binenta ninyo, nagbotohan kayo at nag-agree kayo na ibenta, yung kita ng condominium, ihahati yun sa inyo lahat kung ilan kayong mga unit owners. Ayan, ha? At isa pa, papala sa, sa pinupuntahan ng ano, sa binabayaran sa monthly dues, yung common insurance, building insurance, saka fire insurance. Yan. Kasi dahil common area nga to, iba-iba ang may-ari sa isang uh, tower, sa isang building, no? So, uh, parang nag-aambagan kayo doon sa kabuuan na amount ng uh, insurance ng buong building. Ayan. So, very common. Common ang area. Yan ang ano, uh, uh, ilan sa mga gastusin. So, labas pa dyan yung kuryente mo. Siyempre, ikaw na yan. Tapos yung kung ano pa mga bills mo dyan, kung may wifi ka, kung may internet ka, kung may, uh, ano pa ba yan? Water bill, mga ganyan. Kung ano pa, yan, ganyan. So, yan yung mga gastusin, guys, no, na um, ipiprepare ninyo kapag ka nagbabalak kayo na kumuha ng isang condo unit. Ayan. Maganda naman siya kasi property. Later on, pwede mo, nun, mo naman ibenta or parentahan. Uh, pero kasi dito sa, ito sa amin, Uh, hindi ito pinaparentahan na ate kasi nga, dahil wala nga akong tirahan. So, uh, ito na yung, uh, ako na ang tumitira dito kasi nga, ako naman yung nasa Special Power of Attorney, ako nasa S P A. Ayan. So, parang ako yung administration dito sa uh, condo unit namin. So, ngayon, ang mangyayari, ayaw ni ate parentahan to kasi kung mag-ipaparentahan naman ito, tapos magre-rent din ako, eh ganun din. Gagastos din ako sa rent ko, tapos paparentahan mo to. Eh, sa tingin mo, mapaparentahan mo to ng fifty mil, di naman po pwede ito ng fifty thousand. Baka kulang pa nga ata ito pambayad yung rent na ito, baka kulang pa pambayad sa amortization. Abonado pa si ate ko. O, di ba? Ayan. So, ganun ho yun. The best, uh, maganda ito kung paupahan mo kung may bahay kayo. Halimbawa, uh, nag-invest ka ng condominium unit, no, bumili ka, and then may sarili kayong bahay na sarili ninyo talaga. So, um, maganda yun na gawin yung uh, business. Parentahan nyo o, o kaya Airbnb, mga ganon. Pero kung wala kang tirahan gaya ko, wala akong tirahan, and uh, kumuha si ate para ako ang tumira, hindi para rentahan niya. Kasi ang purpose naman ni, ng sister ko doon, kaya kumuha ng condo unit, hindi para gawing business, kundi gawing tirahan ko. Ayun. Kasi pag uuwi nga sila dito, pag magbabakasyon sila from U S A, may matutuluyan sila dito sa Pilipinas. Ayan. Eto pa, dapat yung alamin yung mga karapatan nyo sa, ano, sa condo pag kayo ay bumili. Kasi ang buong akala ng uh, mga tao, pag bumili sila ng condominium, ang pag-aari na ito ay pag-aari ng developer. Hindi na ho niya pag-aari. Oh, hindi na niya pag-aari ang buong uh, uh, lugar na ito. Hindi na niya solo ang, ang ownership nito kasi nga, binenta nila eh. Pag nagbebenta ka ng property, hindi mo na pag-aari yung buong area kasi nga common yan. Mm. Kaya, kaya nga may tinatawag na condominium corporation. Korporasyon ito ng mga yung condominium unit owners. Ayan. Mag-ingat-ingat lang kayo sa ibang mga ano uh, management. Kasi uh, usually ho, hindi binebenta ng isang developer lahat ng unit sa isang condominium, kabayan. Bakit? Kasi ganito ang strategy nila. Hindi nila ibebenta lahat ng unit kasi nga gusto nila sila ang may power pagdating sa pamamahala sa management. Ano yung management? Yun yung admin. Yun yung uh, property management office. Mostly, ang mga developer, gusto nila na sila ang may hawak, may power doon. Kaya nag-iiwan yan sila ng isa, dalawa, tatlo, or apat na condominium unit na nakapangalan sa developer or nakapangalan sa mga ibang tao para makapasok sila as member ng Homeowners Association. Kasi pag hindi ikaw member ng Homeowners Association, hindi ka pwedeng umupo doon sa admin.
Ayan, ha. Kaya, yan ang uh, technique ng mga developer. Para sila pa rin ang may hawak. Pero, kahit na sila ang may hawak pa rin ng admin, eh, alamin natin yung mga karapatan ng mga unit owners. Ipamukha nyo sa kanila pagka medyo aangas-angas sila dyan at parang feeling nila sila yung may-ari at parang ikaw yung makikisama sa kanila ng sobra-sobra at sila na lang ay parang ano dyan, parang feeling mga don at donya. Hindi pwede yun, guys. Oh. Kaya itong condo, condominium dito sa Century, nakakahiya eh, for myself ha, para sa sarili ko, nahihiya akong i-recommend. Kung bakit ako nahihiya, sa next vlog natin i-explain ko. Ayan ha. Pero in totality, kasi this is a four point four hectares, no? Uh, ang lawak nitong uh, Century Condominium is four point four hectares, no? May walong towers, iba't ibang pangalan na pinangalan sa presidente. And then, um, maganda lang dito kasi pet friendly sila. Malawak yung area doon sa baba. Pag bumaba ka, yung lawn, malawak, no? So, makakagala-gala ka. Um. Hindi lang maganda dito, abangan sa sunod na vlog natin. Ayan. So, yun nga, ho, Arika pa. Kapag kukuha kayo ng condo unit, make sure na uh, financial, financially stable kayo kasi uh, magastos ang magkaroon ng condominium unit. To be honest. Kasi ako as bilang uh, isa bilang uh, S P A ng sister ko sa U S A, ako nakakaalam dahil sa bank account ko pumapasok ang uh, monthly amortization na payment, no? And then ako ang ang bank account ko actually ang naka-record sa um, office ng B D O na sa akin i-auto debit monthly ang amortization. Kaya sa bank account ko pumapasok, pinapasok ni ate ang payment monthly. So, doon pa lang guys, malaki yon. Malaki yung forty thousand a month. Okay. Tapos, uh, yung bill ko pa, umabot ako ng, ngayon nasa six thousand ako, noong mga nakaraan, seven thousand plus. Mag-isa ko lang. Nagtataka naman ako, ba't ang mahal-mahal ng kuryente ko? <laughs> Samantala, ang ref ko, inverter. Ang aircon ko, inverter, day. Gulat ka dyan, ang mahal-mahal ng kuryente ko. Ang taas-taas. Hmm. Kaya sa susunod, magkukwento ako sa susunod na vlog about naman dito sa Century. Pero doon sa mga nagpaplanong kumuha, walang masam-, wala hong masama na kumuha ng condominium unit kasi yan ho ay isang uh, investment. Pag nagkaroon kayo ng property kasi investment nyo yan eh. So later on, pwede nyo ibenta pag uh, ayaw nyo na. No? So may option naman kayo. Ayan. And at the same time, uh, isaalang-alang nyo yung mga payments guys kasi Doon pa lang sa payment, mababaon ka na talaga sa payment. Totoo lang, to be honest with you. Maliban pa ho yan sa amortization, di ba? May M R I pa yan na tinatawag, yung sinasabi ko kanina na insurance. Kasi ang M R I, guys, required yan talaga ng bangko kapag nag-loan ka ng housing loan. Ha? Inire-required nila yan na magkumuha ka ng uh, mortgage uh, redemption insurance. Ayan. And then, may amilyar pa yang na binabayaran tayo pag ikaw ay unit owner. Andito sa akin lahat ng mga documents, papeles na itong um, unit. Ayan. So, may amilyar kang babayaran every year. Mm. Sa one year mahigit ko dito, March, April, May, June, July, August, September. One year and six months na ako dito eh. Uh, wala pa namang nasira dito na ipinatawag ko sa maintenance. Wala pa naman. Di ko lang alam kung may bayad dyan. Um, wala pa akong pinapatawag na pinapas, pinapaayos dito. Ayan. So, kung ako papipiliin kung condominium or house and lot, na hindi hindi ganito condo ha, sa mga uh, outside Metro Manila siguro, kasi mostly yung mga uh, housing, di ba, uh, sa outside Metro Manila, Cavite, Pampanga, mga ganun. Mas gusto ko yung ganun kasi alam niyo kung bakit? Mas makakaipon ka na mas maraming gamit and then at the same time, wala magbabantay sa'yo, wala magsisita. Ayan, wala magsisita. Dito kasi, makapangyarihan yung aming intercom na yan eh. Oo. Bigla na lang, bigla na lang yung tutunog tapos magugulat ka na lang, <laughs> nagsusumbong na sa baba. <laughs> Ah, gugulat ka na lang, magsusumbong na sa baba, day. Totoo lang. Mm. Loka, pero ako kasi di ko ugali yung ganyan-ganyan eh, yung uh, I I always minding my own business. I I don't mind other people's business. Hindi ko ugali yung mag uh, sumbong-sumbong sa ano sa concierge kasi lahat dito ng nakatira is may-ari. So hindi naman po pwede na ikaw yung bibida-bida ka dyan, eh samantalang yung iba eh may-ari din. No, pare-pareho kayo may-ari dito eh. O, di ba? So di ko ginagawa yun. Never ko ginawa yan na tatawag ako sa ano sa intercom at magsumbong sa concierge sa baba. Eh ang concierge sa baba, isa din sa pinapasahod namin dahil sa mga monthly dues eh. Lahat yan sila dito, kasama yan doon sa ano, sa monthly dues, guys, na pinagkukunan kung saan napupunta ang monthly dues. Ayan, ha. So hindi ka po pwede magbida-bida, ewan ko sa iba dyan, na ano, eh lahat naman dito ng unit owners eh may-ari. Eh, kaya ewan ko lang ha. Sa ugali na lang ng tao siguro yan. Ayan. So sa susunod, itatakil natin guys kung ano ang do's and don'ts, lalo pa dito sa Century Condominium. Specifically dito, kasi dito ako nakatira sa Century Condominium. Kung ano ba ang nararanasan ko dito, kung ano na, kung ano ang na-find out ko, kung ano ang na-notice ko, kung ano ang na-observe ko.
Kung bakit ko nasabi na nakakahiyang i-recommend. <laughs> Red flag talaga sa akin tong Century Condominium, <laughs> promise. <laughs> So, ayan na muna ang ating uh, vlog for today. Carlo Mendez T V signing off. Keep, keep safe everyone and have a blessed evening to all of you guys. Bye-bye.